Mga magulang nagalit sa sexy pictures ng teacher. Kung ikaw ay mahilig mag-exercise sa gym, mag-cardio at magbuhat, nang biglang, wow, sexy! Ganda ng braso! Oops, sorry po, nabighani lang. Si Mindy Jensen ay isang teacher sa Sanpete Middle School sa Utah at baka siya ay mapaalis sa trabaho kapag hindi niya burahin o itago ang mga pictures niya sa social media. Pero bakit? Ang mga magulang ng isang estudyante ay nahanap ang Instagram ni Jensen na ang mindscakes kung ikaw ay interesado. At feeling nila ang mga litrato niya ay bastos at parang porn. Sexy naman ang pictures, pero hindi naman sila X-rated. Si Jensen ay isang single mother na diniborsyo ng mister niya. Would you believe na apat ng anak niya, nag-e-exercise daw siya para hindi ma-depress? Hanga kami sa iyo, Jensen! Sinabi ng eskwela na burahin o itago niya ang mga litrato niya at ginawa niya ito nung una, ngunit gusto niya makatulong sa mga tao na nade-depress. Pumapayag siya na mapaalis sa trabaho para sa mga pictures niya. Matapos ang isang school meeting noong Miyerkules, si Jensen ay sinabihan na hindi siya mapapaalis. Buti na lang at may common sense pa sila. Pero ano sa tingin niyo?